Please support to my supportive members, The A Z Garden Triangle, Bibs Time, Richie Tagalog, Bernie T V, Go Flores Mix Channel, Mommy Shine Main,
Corazon Jimeno, Tunix T V, Brainworks one four eight,
and M R S K four eight six zero. And to my super chatter, Alicia Bataray, please support. Thank you.
Yan guys, naliligo na naman si Lala. <laughs> Naliligo si Lala at yung dalawang bata. Ayan. P J, P J, daplin diri P J, kay init kay P J. Sobrang init, grabe ang init. Ayan, may barko na naman guys, oh. Diyan kasi guys yung pier, ayan, ang Jagna Pier. Ayan, may barko. Ay, nakadi oy. Ay, dito ka. Aman ka. Ayan, dito slam. Lala, Lala. Swim si Lala, James. Slowly, James. Ayayay ang feet, James. Sobrang init. Buti na lang may talisay, guys. Kaya hindi masyadong mainit. Pero sobrang init talaga. Oh, grabe kainit. Ayan, malangoy-langoy na si Lala. <laughs> Hmm. Langoy-langoy na si Lala. <laughs> Saan na yung barko eh? Hindi na pala ang barko oh. Ayan. Yung barko. Hmm, Lala, maligo si Lala. Hey! Nakagligo la. Palayo, ba't kikirig-kirigan ko? Ano mo? Baro, baro ba kaligo? Budoy. Uy, na, na, na!
Tirig Lala. Deras landong, P J. Deras landong. Na, daan na kala. Ayan, wala nang barko. Ay, nandyan lang pala. Galing yan ng Camiguin, guys, or Pamutok. Lala! Lagi kapoy, la! Lala! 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 Ay, nagdada sa init, oy! Init na kay sunahan. Grabe ang init talaga, guys. Yan. Ano ngayon? <laughs> Ang mga bata gustong gusto talaga yung ano, guys, yung dagat. Kung gusto, gustuhin yan, araw-araw maliligo talaga. Pero hindi ako araw-araw pumunta dito. Kung nandito lang si Budoy, kaya siya ang magpaligo ng mga bata. Langoy, P J! Swim ba? Swim! Grabe kainit. Sobrang init. Lala, asa naman ka diha? Ah? Lala. Lala.
Mag two years old na si Lala ngayong April guys. April twenty-four. Mag two years old na siya. Lala. Ano siya guys? Husky, husky, pure husky yung papa niya. Pure husky yung papa niya. Pero yung mama niya ay mix na. Belgian husky yung mama niya. Belgian husky. Pero yung papa niya ay pure husky talaga. Yan ang ano, balahibo ng papa niya. Combination. Mana yung balahibo niya sa papa niya. Lala! Nasa ka, James? P J, swim, P J! Mabato-bato dito, guys. Kasi na, ano lang to sa harapan ng bahay namin.
Lala!
Yung Pebbles, yung Pebbles Beach ay doon yun sa ano, ibang barangay. Magbabiyahe pa do, papuntang Pebbles Beach ng mga twenty minutes. Galing dito sa amin, papunta doon, twenty minutes yun. Kaya kahapon doon kami galing sa Pebbles Beach. Maganda doon kasi ano, uh, parang ang ano sa mata kasi. Magandang paligid, lalo na yung Pebbles. Ang ganda sa paligid. Kaya maraming naliligo doon. Wala naman siyang entrance doon guys. Pero, uh, syempre kung mag, mag ano ka ng cottage, magrenta ka ng cottage, syempre may bayad na. Parang two hundred, two hundred ang cottage. Wala na, kahit ilang tao na nasa cottage, basta isang, sa isang cottage ay two hundred. Kahapon nagpunta kami, hindi kami nag-cottage. Kasi doon lang kami sa gilid ng mga bato-bato. <laughs> Nasa gilid lang kami sa bato. Ayan, grabe, sobrang init talaga. Sobrang init. Ayan, daming dahon guys, oh. Daming dahon kasi nga talisay. Dahon ng talisay guys. Mm. Ayan. Ah, laki ng talisay dito. Ayan. Ayan.
Kaya dito lang ako sa gilid. Ayan. Ah! Ano man ka? Ano man ka, James? Ayan na na, sige kuyog dabo, sige grabe kainit. Padapli na ari. Ta. Yung mga bata talaga gustong gusto ang ano, ang dagat. Kahit sobrang init. Ayan guys, hindi pa bumalik yung pebbles dito. Ayan. May ginawa pala akong video. Ano, February, January seven o February seven ba yun? Basta, may ginawa akong video guys na ganito din. At babalik ako, mag-video <laughs> din ako. Pagbalik dito guys ko, kailan ba darating yung pebbles dito? May pebbles dito. Naalala nyo yung ano, yung bagyong Kristine. May ano ako dito, nagpa-video at ako dito. Ang ganda. Ang ganda kasi ang daming pebbles. Pero ngayon, walang pebbles. Mada! Budoy! Ayan, stop natin yung video kasi ano, sumigaw si <laughs> James. Natakot. Natakot si James. James, diri lang dapit kay Landong. Allah! <laughs> Allah! <laughs> Diri ra, James. Na. Yayay ng ice. Ayan, may, may battle pa ng ano, oh, Pepsi. My goodness. May nag-inuman dito. Ah, diya, James. Ana. Diya lang ka, James. Diya lang ka. Ana. Dito lang si baby. Alaman ka.
Mama,
<laughs> Lunos ka? Lumos ka? Aw. <laughs> Natakot, kaya tumili si James. Ayan. Ayan, nawala ako sa kwento ko. Ano ka ba, James? Ayan, so guys, grabe, bato-bato no. Grabeng bato-bato. Kasi wala na yung pebbles. Kung babalik yun guys, basta eh, mag-video ako ulit. Kung babalik yun. Matagal pa ata yung baba-, bumalik. <laughs> Ganyan ang pebbles dito. Na starfish P J diya oh. Gilabay daddy. Ayan. Nakarating na din sa wakas yung barko. <laughs> Ayan si Lala din. Uy! Tulog ka na la. Ayan guys. Thank you for watching mga kalotlot. Thank you for watching. Bye.